Ay guys, rush hour ngayon. Sobrang traffic ngayon dito. Ah, guys, paalala ko lang sa mga kapwa naming motorista. Ah, doble ingat lang tayo sa pagmamaneho. Ah, huwag tayong nagmamadali, lalo na kapag ganitong traffic at rush hour. Huwag tayong nagmamadali guys kasi uh, imbis na mapabilis tayo, minsan sa pagmamadali natin, ah, nagkakaroon ng aksidente at aberya. Ah, pag nagkaroon ng aksidente at aberya, ah, magbabayad pa kayo, ah, yung oras nyo, imbis na mapapabilis ang pag-uwi nyo, lalo kayong matatagalan ng pag-uwi. Magbabayad pa kayo, magpapagawa pa kayo, yung oras nyo masasayang. Ah, kaya naman guys, sa pagmamaneho, sa mga motorista, ah, doblein lang natin ang pag-iingat, huwag tayong magmamadali at magpapasensya at magbigayan lang tayo sa kalsada.